But you want amendments to that?
Yes, to expand it.
Okay.
To expand it, to make it more available.
Oh, but isn't that used for corruption? Has that been discovered?
Now we will check, we will look into that. But that was one of the suggestions of EDCOM, eh.
Naku, caught off guard dito. Walang pinagkaiba yan doon sa plano ng Tingog Party List na kung saan magiging broker sila sa mga LGUs at sa anong tawag doon, PhilHealth, na kung saan sila yung magre-rekomenda sa mga LGUs na magpapatayo ng hospitals or magpaparenovate ng hospitals. Tapos, yung Tingog Party List ang magproproseso ng utang doon sa DBP. Tapos, yung PhilHealth ang magbabayad doon sa DBP. Walang pinag... Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat. And welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Ito, mga kababayan, pag-usapan natin ngayon. Malapit na po mag-umpisa sa oras ng pag-record natin ngayon. Malapit na po mag-umpisa yung Senate hearing patungkol doon sa impeachment <clears throat> trial kay VP Sara, kung ipagpatuloy ba nila or dismiss ba nila. Okay, so pero bago natin talakayin yan, ito muna talakayin natin, mga kababayan, kasi Bam Aquino. Oh, ito, may interview si Bam Aquino dito kahapon sa ANC, mga kababayan. At ano ang pinag-usapan dito? Okay, so pupunahin natin ito, mga kababayan, kasi nga may nakikita tayong hindi maganda. Honestly, matagal ko na nakikita ito, mga kababayan. At sa mga taong sumubaybay sa atin, I think ilang beses ko nang pinag-usapan ito. Pero para doon sa hindi pa nakapagsubaybay or bago lang dito sa ating channel, posibleng ngayon na lang maririnig itong pag-usapan natin. Pero explain ko rin bakit at anong nakita natin dito sa mga sinasabi ni Bam. Okay, so anong pag-usapan natin ngayon? Ito. Bam Aquino, magbabayad utang na nga ba sa kanyang mga benefactors? Bakit natin natanong yan, mga kababayan? Ito, pakinggan natin ha. So bago natin i-umpisa nito, mga kababayan, i-explain ko lang muna ng mabilisan. I-explain ko na ito sa ilang videos ko. Pero yun nga, para sa mga hindi bago dito at ngayon pa nakabisita sa ating channel at hindi yun nakita yung mga videos natin, explain ko muna.
kung anong issue ko dito kay Bam Aquino dati pa. Okay? So, unang-una, balikan natin. Kung natatandaan nyo, kung hindi ako nagkakamali, mga kababayan, naging senator na yan si Bam Aquino noong 2010 pa. 2010. Ibig sabihin, 15 years ago. Okay, so 2010. Naging presidente si PNoy 2010. Okay? Kailan nag-implementa ng K-12? 2013. At kung balikan ninyo yung mga batas dyan sa K-12, balikan ninyo kung sino mga authors dyan, karamihan sa mga authors dyan, kung hindi man lahat, ay kaalyado ng Liberal Party sa time na inimplementa nila yan. Okay? Bakit? Kasi nga, mga kababayan, in-explain ko na dati na alam nating lahat at kilala natin ang mga malalaking korporasyon na nasa likod or mga benefactors ng Liberal Party. Kasi nga, mga kababayan, karamihan sa kanila humahawak ng mga kontrata sa gobyerno or mga nagbibigay ng services or nagbibigay ng mga basic services katulad ng water supply, energy supply, energy and power supply, at ano pa, at iba pa. At education, insurance, meron din sa hospitals at iba-iba pa. Okay, so anong issue dito? Ito, mga kababayan, delikado kasi nga kung titignan natin, itong mga areas na ito ay basic needs ito ng tao. Okay? Healthcare, hospital needs, insurance, water supply, energy and water supply, or energy and power supply, ika nga, pati education. Okay? So, dapat itong lahat sana ay gobyerno ang nagpapasa or nagmamanage. Pero nangyayari ngayon, mga kababayan, ang providers nitong halos lahat ay mga private sectors or malalaking mga korporasyon. So, anong issue? Ano pa ang mga nakikita natin dito? Okay? Sila yung mga karamihan nito, mga benefactors ng liberal, liberal kasi nga para protektado sila ay yung mga negosyo nila. Okay, so balikan natin yung 2013, nag-implementa sila ng K-12. Nag-implementa ng K-12 na walang klarong programa para doon sa magiging junior high at senior high. Pinapalabas lang na kakaunti na lang ang number of years for college pag meron ng junior high at senior high. And of course, base ngayon, alam natin kung anong totoo na yung ini-explain nila na 2 years na lang ang college ay hindi O, di ba? So, unti-unti nang naibulgar ang mga katarantaduhan. Bakit binilisan nila ang pag-implementa ng K-12? Kasi nga, mga kababayan, merong mga malalaking korporasyon na ang kanilang negosyo or isa sa kanilang linya ng negosyo ay nagmamay-ari or nagmamanage ng colleges and universities. So anong problema? Alam nila na nung time na nag-implementa ng K-12, unang-una, kulang ang classrooms, kulang ang teachers. Imagine niyo, matatapos ka na ng high school. So, ang dati, immediately college ka na. So, maghahanap ka na either sa state university or sa private. Di ba? Kasi, karamihan sa atin, elementary, high school lang yung mga public schools. Alam ng mga private sectors na hindi kakayanin ng mga public institutions ang mag-cater ng junior high at senior high. So anong ginawa nila? Anong inimplementa? Or anong suggestion ng time na yon? Gumawa ng voucher program. Sinong kikita? Itong mga private sectors. Itong mga private school owners. Okay? So, kung sabihin natin, again, win-win naman talaga kasi libreng nakapag-aral yung mga estudyante, kumita ang private sectors. Okay lang naman sana. Pero mga kababayan, until now, ha? Until now, or sabihin natin lalong lumalala yung problema sa education, lalo na sa comprehension level. Kasi nga, hindi nagbibigay karamihan sa mga private schools kung saan binigyan ng voucher program, hindi nagbibigay ng magandang edukasyon doon sa mga nag-aaral. Inuuna lang nila yung kikitain nila galing sa gobyerno. At dito tayo, mga kababayan. Yun nga, sinabi ko na 2020, 2010 pa naging senator na yan si Bam, di ba? Or I think before pa, or basta alam ko 2010, naging senator na yan. Di ba? So ito na nga, ang kampanya ni Bam Aquino ay aayusin niya ang edukasyon. Pero mga kababayan, ako honestly nakikita ko, hindi talaga yan yung focus niya. Kasi nung senator siya, karamihan sa kanyang batas ay para doon sa mga negosyante.
Unang-una, nag-implementa siya ng batas na kung saan yung mga imported products ay pwede nang idiretso doon sa mga iba't ibang location, hindi na babagsak sa Central Luzon. Okay? Kasi pinapalabas niya na ang makabenepisyo daw ay yung mga consumers kasi mumura yung items na bibilhin kasi nga direct na siya doon sa location niya, target location, hindi na dadaan doon sa Central Luzon na kung saan kukuha pa ng oras, kukuha pa ng gastos bago ipadala doon sa exact location. Tama nga naman. Pero mga kababayan, ang tanong natin, naging mura nga ba ang mga bilihin? Of course, hindi, di ba? Yet, ang siguradong kumita dyan ay yung mga importers na kung saan nakasave sila doon sa landed cost ng kanilang mga items. Kasi konti na lang or nagmumura yung pagpadala nila galing sa iba't ibang bansa kasi direct na doon sa kanilang location. So sinong kumita ngayon? Sinong nakabenepisyo? Tayo ba, mga consumers? Hindi naman, di ba? Yung mga negosyante. Yan yung isa sa mga batas ni Bam Aquino na ginawa, mga kababayan, na kahit siya, hindi siya naging proud. Kasi naintindihan natin kung anong issue dyan. At ito ngayon, nung last campaign niya, pinapalabas niya na focus niya education. Ito, tingnan natin ngayon. At ito, explain natin kung bakit natin natanong na nagbabayad utang na dito si Bam Aquino sa kanyang mga benefactors. Okay? Ito, mga kababayan. Of course, hindi natin ito tapusin ha. Itong parte lang ito. Pinag-usapan nila ni sino nga ito? Karen Davila. Okay? By the way, kung umabot kayo sa part ng video na ito, paki-like po and share ng video sa atin. And then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, umpisahan na natin, mga kababayan.
Okay? Yung classroom gap natin, 165,000. At 1 million per classroom, that's 165 billion. Kalahati lang yun ng flood control. Di ba? So kung yung flood control budget, babawasan, iimbestigahan. Well, let's assume na liliit yon kasi malilinis yung mga kontrata dyan. Yung perang yon, for me, ilagay natin sa edukasyon. If it is the golden age of transparency, and you know, I'm happy that we're talking about that.
As they claim.
Ibig sabihin yan, may mga presyuhan dyan na mababawasan. May mga project dyan matatanggal. Saan pupunta yon? Huwag na pumunta sa mga bagay na alanganin. Pumunta na siya sa edukasyon. Let's look at the budgets for classrooms, textbooks, computerization. Siguraduhin natin na tama yung mga presyong yan at pondohan natin. If we're able to consistently fund education at anywhere from 4 to 6% of GDP, yung gains ng ating bansa napakalaki. Talagang kaya nating umangat at umunlad kung ganun kalaki yung pondo natin sa edukasyon. And
Ah, Unang concern niya dito, mga kababayan, gusto niya lakihan ang pondo ng education. Ako honestly, gusto ko rin yan. Kasi nga, sa konstitusyon natin, dapat talaga mas malaki ang pondo ng edukasyon, ha? Okay, yan yung, kaya nga nagkaroon ng issue sa 2025 budget kasi mas lumagpas ang budget ng DPWH compare doon sa budget ng education. So maganda, kung titignan natin, maganda naman talaga yung adhikain niya dito. Kasi gusto niya malaki ang budget ng education. Tayong lahat gusto rin. Kasi nung elementary pa tayo, okay? Ako malapit na ako mag 40 years old, mga kababayan, ha. Yet nung elementary ako, hanggang ngayon, ang problema ng classroom ng education ganun pa rin. Yet, nung 2010, naging senator na si Bam. Anong ibig sabihin yan? Anong ginawa niya noong 2010 para i-address yung matagal ng problema sa edukasyon? Well, of course, bigyan natin ng chance ngayon. Comment nyo dyan, mga kababayan, kung anong masasabi niyo dyan. Pero bigyan natin ng chance si Bam Aquino ngayon kasi nga, ito yung gusto niya, education. At ito, usa sa panukala niya na dapat lakihan ang budget ng edukasyon. Tignan natin kung bakit, mga kababayan. Ito, patuloy. Tandaan niyo yan, ha?
And it's end-to-end eh. You've got your reforms, you've got your implementation, you've got your funding. And for the next 6 months, Karen, we're gonna do the hearings para mapatupad yung mga reforma. Pagdating ng September, October, budget time na yan, we're gonna make a big push to have that budgeted, mapondohan ng edukasyon, mabawasan yung mga pondo na alam nating nawawala-wala lang.
Okay, now is absorptive capacity an issue for DepEd?
Yes.
Right?
Yes.
So is PPP a problem for classrooms?
It's not a problem, it's a possible solution.
I'm sorry, is that a possible solution?
It's a possible solution. But ito yung final naming cap, class
Ayan, mga kababayan, ha? PPP is a possible solution. Nakukuha nyo na yung takbo ng isip ni Bam. Lakihan yung budget ng education, pero PPP is a possible solution. Okay? Ano bang purpose ng PPP? Okay? Comment nyo dyan, mga kababayan, kasi sa pagkakaalam natin, ang purpose ng PPP to minimize cost na galing sa gobyerno. Kaya na nga nag-PPP. Kasi para ang private sectors ang gagawa, magre-release ng budget, di ba? So, karamihan sa mga, or meron mga bridges tayo or mga daan under PPP. Ako honestly, ayaw ko ng PPP. Bakit? Oh, private-public partnership. Kasi mga kababayan, honestly, ang siguradong makabenepisyo dyan, ang guaranteed ha, ang walang lugi, ay yung private sectors. Okay? Kasi, of course, naintindihan natin na may capital sila kasi sila nang gumastos. Pero mga kababayan, tayo mga ordinaryong Pilipino, every time gagamit tayo sa kanilang ginagawa, magbabayad tayo. Yan yung issue dyan sa PPP. Okay? So why not, lahat na lang public or government funded kasi para every time gagamit tayong lahat, wala nang bayad kasi bayad na galing sa tax natin, di ba? So ngayon, oh, halimbawa, may bridge. Private sectors gumawa. Di ba, magbabayad ka ng toll. Okay? Kaya na nga, karamihan, kung iisipin natin, mas mahal pa yung mababayaran nila sa toll, papasok at palabas, compare doon sa gasolinang magagastos nila kung ibang daanan yung dadaanan nila. Di ba? Sinong guaranteed na kikita? Yung private sectors. Dito ngayon, mga kababayan, tingnan natin. Gusto niya lakihan yung budget ng education pero papasok sa PPP. Anong issue dito? Later explain ko. Stay tuned kayo, mga kababayan. Ito, pakinggan muna natin.
Classroom Acceleration Program. Okay. Yung CAP, which we will hear by the way next week, no, sisimulan natin. Secretary Angara said he's supportive. So I hope to get the support of my other colleagues. Lakihan natin yung pondo ng classrooms.
Okay.
Pero wag lang DPWH yung gagawa.
Oo.
Payagan natin na ang mga LGU na ngayon ay pumupondo rin naman ng mga classroom for much cheaper, no? At yung mga NGOs na meron ng track record sa paggawa ng classroom, let them participate in this fund. And Well, they can participate, no?
They can bid. NGOs. Is that possible? Okay.
Kasi ang intention natin, DepEd will set the price, let's say 1.5 million, set the specs, and then lahat ng mga LGU. By the way, everywhere I go, Karen, ha, yan yung pangunahing sinasabi sa akin, "Sen, kulang kami ng classroom." Yung mga bata, nag-aaral 2 to 3 shifts, tabi-tabi sila sa covered court, plywood lang yung nagbubukod sa kanila, yung iba sa waiting shed nag-aaral. We need to build these classrooms. So, pag nabuo yung classroom acceleration
Eh, imagine niyo, mga kababayan, ngayon lang yan nalaman yan, ha. Tayo, experience natin yan, mga kababayan, 1990s pa yan. Oh, ngayon lang yan na, nung campaign lang niya nalaman yan kasi nga everywhere I go, yan yung sinasabi ng karamihan sa kanya. Imagine, in 2010 pa siya naging senator, hindi niya alam yan. Oh, pero wala, of course. Since nanalo siya, edi meron siyang chance ngayon. Pero ito, agree din man ako dito sa panukala niya na dapat LGU, or NGO yung magpapatayo ng classrooms. 'Di ba? Kasi posibleng magkaroon ng problema dyan sa DPWH. But at least on this part, mga kababayan, okay naman. Ito, patuloy natin.
Program, sabay-sabay tayong gagawa ng classroom. Kasi kung DepEd lang yan tsaka DPWH, mabibitin talaga. And Sec Sonny said, I think it will take decades. No? Kung ganun yung sistema. We have to find a way na lahat ng mga gustong makita itong mga reformang ito, sabay-sabay gagawa. At the right price, at the price that's fair to everybody, at yung talagang walang ninanakaw, di ba? So kung yung presyong yan, malagay natin sa fund, madagdagan yung pondo, we might be able to close our classroom gap instead of 10 years, maybe 5 to 6 years, hopefully, no?
Yeah.
The other way to do it is also to work with the private sector, no? So, ang isa pang paraan dyan is a PPP, uutangin mo yan or kukunin mo yan from the private sector and build it. That was done during PNoy's time with Brother Armin.
Oh, did it work?
Yes.
Was that the admin where most classrooms were built with PPP or no?
Yes. If I'm not mistaken, they were able to close the classroom gap to a few thousand by PNoy's last year, no? So may
PNoy talaga, mga kababayan. Proud talaga silang PPP under PNoy. Nako, PNoy, the worst president ever, mga kababayan, ha?
May best case naman na pwede sundan.
Ulit, tuloy natin.
Yung isa pa is to expand our partnerships with the private schools. Yung voucher program sa mga overcrowded na mga public school, they can work with the private schools that are around. Yung voucher, bibigay mo sa estudyante na pwede niyang gamitin sa mga pribadong eskwelahan. That's the GASTPE law. So we're also Yes, to expand it.
But you want amendments to that? Okay.
To expand it, to make it more available.
Oh, but isn't that used for corruption? Has that been discovered?
Now we will check, we will look into that. But that was one of the suggestions of EDCOM eh.
Okay, all right.
Nako, caught off guard dito si Bam Aquino, mga kababayan, na tinanong, nako, wala sa script yata, <laughs> mga kababayan, na natanong ni Karen Davila itong voucher program, issue sa voucher program, mga kababayan.
Yung GASTPE law.
Oo.
So, lahat naman to, Karen, pag nag-hearing ka na, lahat yan ma-uncover. So, the Classroom Acceleration Program, the first question will really be the price. Bakit ganoon yung presyo? Bakit magkaibang magkaiba yung presyo? Paki-explain nga sa
Ito, pause muna natin dyan, mga kababayan. Anong punto na pinalabas dito ni Bam Aquino, mga kababayan? Dalawa ha. Oh, dalawa. Una, PPP. Yun nga, in-explain ko na bakit ayaw ko sa PPP. Imagine niyo, gusto niya lakihan yung budget ng education, pero PPP kasi uutangin niya doon sa private sectors yung pondo para sa pagpatayo ng classrooms. Ano pang purpose ng gusto mo lakihan ng budget ng education? Uutangin mo naman lang pala. O, di ba? So why not, since gusto mo nang lakihan yung budget ng education, edi idiretso mo na doon sa pag-construct ng classroom. Huwag nang idaan sa private sectors. Di ba? Kasi nga, mga kababayan, honestly, ito ha, ito opinion ko to. Comment kayo dyan kung agree or disagree kayo dito, walang problema. Ito, nakikita ko dyan, bayad utang yan. Okay? Pinapalabas lang dito na concern siya sa education.
Kasi alam ng lahat ng problema natin, isa sa mga problema natin, matagal na yan, 1990s pa yan, hanggang ngayon, ay education. Kaya tinitake advantage ito ni Bam Aquino, kung sino mga advisors nito ni Bam Aquino at sa kanyang mga benefactors, na talaga para maganda pakinggan, para ma-convince mo yung taong bumoto sa'yo, focus ka dyan. Pero, papasukin mo kami. Yan yung mga nangyayari dyan, mga kababayan. O, private sectors. Kasi imaginein mo, manghihingi ka ng pera ng malaki. Pero, dadaan ka pa ng private o uutang ka pa doon. Sa tingin nyo, walang tubo yan? Maghanap kayo ng institusyon na nagpapautang ng walang tubo. I doubt kung makakita kayo ng kahit isa. O imaginein mo, may, ayun nga, nanghingi ka ng pera sa magulang mo. 1,000 pesos. Tapos, kasi bibili ka ng gamit. Pero, hindi mo gagamitin muna kasi uutang ka muna doon sa private institution na may tubo. Saan yung pag-iisip? Di ba? Why not? Pag hingi mo ng 1,000 pesos, immediately bili ka na kaagad kung anong kailangan mo. Huwag ka nang utang kasi most likely, kapag umutang ka sa private, umutang ka ng 1,000, most likely babayaran mo yan either 1,100 or 1,200. O, di ba? Sinong lugi ngayon? Hindi. Tayo, mga kababayan, kasi pera natin yan. O ba, bakit mo idadaan pa sa private sectors? Bakit mo idadaan pa sa PPP? Ayan, mga kababayan. Isa yan. Ito, pangalawa. Ito, nagko-confirm ito sa mga sinasabi ko earlier. Noong 2013 pa, pag-implement nila dyan sa K-12 program. Ito, sinasabi na niya dito na kung saan may overcrowding sa mga public schools, kaya voucher program ang solusyon. Makipag-partner sa mga private schools. And alam natin, maraming malalaking korporasyon na may hawak na mga private schools, colleges, and universities, mga kababayan, na sila nga yung tumatanggap ng mga voucher program. Matagal na yan. Ito na nga sabi ni Karen na ngayon lang na-discover na may mga ghost students. Caught off guard nga si Bam Aquino dito, mga kababayan, hindi niya nasagot.
Kasi yung amendment na gusto niya, eh lakihan pa ang budget ng voucher program. O, caught off guard siya, sinabi ni Karen na may mga corruption din dyan kasi may mga ghost students. Matagal na yan. Ngayon lang pinalalabas, mga kababayan, kasi naging DepEd Secretary si VP Sara. So pinapalabas nila ngayon na sa time niya ni VP Sara. Ako honestly, mga kababayan, matagal na yan. Hindi pa naging vice presidente si VP Sara kasi nga 2013 nilang inimplement yan. 'Di ba? At around 20, at I think 20, kung di ako nagkakamali, 2015 nag-umpisa na yang mga junior high. May blanko ng taon kung saan walang first year college. 'Di ba? 2015, 2016, walang first year college nga kasi dumaan sa junior high. May voucher program. Guaranteed na bayad itong mga private sectors pero walang klarong edukasyon na tinuturo. Para lang tayong nagmamanufacture ng diploma para sa mga kabataan. Anong masasabi nyo dito, mga kababayan? Oh, i-comment nyo dyan kung anong masasabi nyo dito. Kasi ito, again ha, balikan natin yung tanong natin, nagbabayad utang na nga ba si Bam Aquino? Ako honestly, ito yung nakikita ko, mga kababayan ha. Whether you agree or not, comment kayo dyan. Magalit na kayo or kung magalit kayo. Basta, ito yung nakikita ko. Di ba? May pera ang gobyerno. Kung hindi lang ninanakaw, kayang i-address yan. O, kung hindi lang ninanakaw, kayang i-address yan. Hindi mo na kailangan mangutang doon sa private na maalam mo namang may tubo. Yung ganyan, mga kababayan, yung pinapadaan mo pa sa PPP kasi utangin mo yung pera na may budget naman. Walang pinagkaiba yan doon sa plano ng Tingog Party List na kung saan magiging broker sila sa mga LGUs at sa anong tawag doon, PhilHealth, na kung saan sila yung magre-recommenda sa mga LGUs na magpapatayo ng hospitals or magpaparenovate ng hospitals Tapos, yung Tingog Party List ang magproproseso ng utang doon sa DBP. Tapos, yung PhilHealth ang magbabayad doon sa DBP. Walang pinagkaiba yan. Ganyan lang din ang proseso niyan. No? Kung saan, o hingi ka ng budget sa DepEd na malaki, pero di mo muna gagamitin kasi uutangin mo muna doon sa private. Para yung request mo na budget, ayan yung pangbayad mo doon sa inutang mo sa private sectors. Okay? Again, comment kayo dyan, mga kababayan, kung ano masasabi nyo dito sa mga plano ni Bam Aquino. Okay? So dito lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay? Maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw sa inyo.